Hello, beloveds! Pag-usapan natin ang tungkol sa Yuzpe Method. Ikaw ba ay nakipagbembangan? Oops! Tapos, unprotected sex pa? Hala, baka mabuntis ka. So, eto, um, turuan ko kayo kung paano ba yung emergency contraception. Paano ito gamitin? Meron tayong tinatawag na Yuzpe Method. Ito yung isang paraan ng paggamit ng emergency contraception gamit ang uh, estrogen at progestin. Ginagamit pagkatapos ng unprotected sex. Halimbawa, nakipagbembangan ka, nabutas yung condom o unsafe na. O kaya naman, nakalimutan mong uminom ng pills, tatlong araw na. O kaya naman, withdrawal method kayo, tapos naiputok niya sa loob. So, yun, delikado, di ba? Pwede kang mabuntis. So, it, so kailan dapat ito ginagamit? Kailan dapat ginagamit yung Yuzpe Method? So, ginagamit ito um, within seventy-two hours after ng unprotected sex. So, mas epektibo kung gamitin na to ng mas maaga. So, paano ito iniinom? Siyempre, bumili ka, Belab, sa mga botika, sa Mercury. Ang bilhin mo yung, yung ethinyl estradiol plus levonorgestrel or Trust Pills yung brand. Ang una mong gagawin ay uminom ka ng apat na tabletas, apat na pills, pagkatapos ng seventy-two hours ng, ng bembangan. And then, after twelve hours, uminom ka ulit ng apat. Ha, so bale, eight na tablets ang nainom mo sa loob ng isang araw. So, gaano ito ka-epektibo? So, ninety-five, ninety-five percent effective kung tama ang paggamit mo. Siyempre, may mga karaniwang side effects ito. Pero, ano lang naman, very light lang. Uh, pagduduwal, pagsusuka, uh, sakit ng ulo, uh, pagkahilo, tapos pagbabago ng menstrual cycle, pwedeng heavier yung cycle mo, ay heavier yung menstruation mo, o kaya naman uh, lighter menstruation. Tapos, kapag ikaw ay sumuka sa loob ng dalawang oras matapos uminom ng pills, ulitin mo yung dosage. Mahalagang paalala mga beloveds, hindi ito regular na family planning method. At hindi rin ito ginagamit Every bengbangan nyo. So, for emergency cases lang ito, ha? At hindi rin ito protection laban sa S T I, mga sexually transmitted infection. Okay? Paalala, for emergency cases lang ito. And kumonsulta din kayo sa inyong pinakamalapit na health center, sa inyong midwife or nurse para sa na- tamang guidance. So, yun lang, beloveds. Bye! Share and like naman itong ating video for today. Thank you! Bye!